Pagkatapos ng almusal, ay sinimulan na ni Mang Lando ang pagluluto. Si Aling Lorna naman at si Sadie ang nangasiwa sa pag-aayos ng mga lamesa at paglalagay ng mga tablecloth. Sa maluwang na hardin ng mga Dosay, gaganapin ang marangyang pagsasalo bilang pagsalubong sa pagdating ng kaisa-isang anak na lalaki ng mga ito. At bago pa kumagat ang dilim, preparadong preparado na ang lahat. Nakalagay na ang mga putaheng niluto ni Mang Lando sa mga food warmer na maayos na nakahilera sa mahabang lamesa sa sulok ng hardin sa tapat ng malaking fountain. Sa bawat pagitan ng mga food warmer ay may mga flower vase na punong-puno ng mga bulaklak. Lahat ay pulang rosas. Maging ang mga mesang maayos na nakakalat sa buong bahagi ng hardin ay may mga bulaklak din. Nakagayak na ang bawat mesang kakainan ng mga panauhin. Nakapaligo na rin si Sadie at kahit simpleng-simple ang suot nitong bulaklaking bestida. Litaw na litaw pa rin ang kagandahan ng dalaga. Alam mo, ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo talaga. Kinikilig pang sabi ni Kikay habang kinukurot sa braso ang dalaga. Para kang yung idol kong artista. Mas maganda ka pa nga yata sa kanya eh. Ikaw talaga, Kikay. Puro ka na lang biro. Natatawang sabi ng dalaga. Nooy nasa servant's quarter ang dalawa. Doon nagbihis ang dalaga. Sige ka, baka maniwala ako sa'yo niyan. Talaga naman na, ayaw patalo sa paniwalang sa protesta ni Kikay. Nang bigla nilang mangislap ang mga mata nito, hoy, alam mo, humarap pa man din ito sa kanya. Bagay kayong dalawa ni Sir Halton. Sino naman yun? Pabaliwalang usisa niya. Sino pa? Eh di yung kaisa-isang anak ni na Don Generoso at Doña Tiding. Diyos ko, ang gwapo-gwapo talaga niya. Hay, kung ako lang kasing ganda mo at manliligaw siya sa akin, hindi siya magdadalawang salita. Ilusyonada. Biro ni Sadie. Ba, kahit na. At least hindi ako abnormal, no? Pero ano nga kaya kung manligaw sa'yo at magkagusto sa'yo si Sir Halton, ano? Kikay, malabo ang iniisip mo. Mading sabi niya. Imposibleng magkagusto sa akin yun dahil po hindi kami mayamang katulad nila. At kung sakali mang magkagusto siya sa akin, mark my word, hindi ko siya papatusin dahil ayaw kong maging kawawa, no? Bakit yung mga napapanood ko sa sine at mga nababasa ko sa mga pocketbooks, mahirap at mayaman ang nagkakatuluyan, tapos they live happily ever after? Sabay hagikhik pa nito. Sa sine at sa mga comics o pocketbook lang yun nangyayari, hindi sa totoong buhay. Bakit si Rowena at si Dennis nagkatuluyan silang dalawa? Sino na naman yun? Kunot noong usisa niya. Yung kapitbahay namin dyan sa kabila. Katulong lang nila Dennis si Rowena, pero pinakasalan pa rin niya. Ay naku, bahala ka na nga. Basta ako, ayokong magkagusto sa isang mayaman. Ang prefer kong lalaki, yung magkalibe lang kaming dalawa sa buhay. Buong kaseryosohang saad nito. Ano ba yan? Kung saan-saan na napunta ang usapan nating dalawa. Halika na nga at baka marami ng bisitang dumating. Kailangan nandoon na tayo. Mauna ka na. Magpapaganda pa ako.
Ayoko nga, sabay na lang tayo. Ako sigurado akong hindi ako makakagalitan. Sige ka, ikaw rin. Oo na, tapos na. O di ba? Anong say mo? Maganda na ba ako? Makakabingbit na ba ako ng isang mayaman ay super gwapo pa? Luka-luka. At sabay na nagkatawanan ng dalawa. Ladies and gentlemen, attention please. Si Don Generoso. Pumapagitna ito habang nagsasalita. Kasunod nito si Doña Tiding. Ako po at ang aking may bahay ay humihingi sa inyo ng paumanhin kung magpahanggang sa ngayon ay hindi pa dumarating ang aming anak. But anyway, kami pong mag-asawa ay labis na nagpapasalamat sa inyong lahat. Pakasyual na inakbayan ni Don ang kabiyak. Unang-unay sa inyong pagdalo at pakikiisa sa kaligayahang nararamdaman namin sa mga sandaling ito. Saglit na tumigil ang Don. Iginala ang paningin sa lahat ng mga panauhin. Pagkatapos ay napansin niya ang presensya ng anak na nooy nakakubli sa isang tagong bahagi. Alam niyo po'y matagal na panahong nawalay sa amin ang aming anak. Kaya naman po labis-labis ang aming katuwaan sa kanyang pagbabalik. At lubos-lubos po ang katuwaan namin iyon dahil hindi na siya muli pang aalis. Well anyway, dumating na po ang ating pinakahihintay. Ang aming pong kaisa-isang anak, ang aming pong si Halton. Pagwawakas ni Don habang inilalahad ang mga kamay. Automatikong natuon ang pansin ng lahat habang pumapalakpak sa isang lalaking nakangiting papalapit sa mag-asawa. Mataas ito. Humigit kumulang sa taas na anim na talampakan. Alon-alon ang buhok, may maamong mukha, maputi at gwapong-gwapo ito sa suot nitong maroon long sleeve. Maayos itong nakatakin sa kulay kremang pantalong slacks. Samantala ang suot naman nitong sapatos na balat ay kulay brown. Katulad po ng nasabi ni Papa, umpisang sabi ng binata. Humihingi po ako sa inyo ng paumanhin. Pasensya na po kayo. Medyo may nilakad lang po akong importante at nabalang pa po ako sa biyahe. Napatanga ang inan, paano hindi inaasahan ng mga itong matatas pa rin magsalita ng Tagalog ang binata sa kabila ng matagal itong inilagi sa Amerika. At noon namang sana'y palabas ng si Zadee galing sa kusina ay biglang natigilan. Nanlaki ang mga mata nito at nanigas ang buong katawan. Diyos ko, siya, bulong niya. Kasunod na yun ay nabitiwan niya ang hawak na tray. Basag ang mamahaling bowl na may lamang beef with young corn and mushroom na kinuha niya sa kusina. At dahil sa nilikhang ingay, parang isang taong natuon ang atensyon sa kanya ng lahat. Mabilis na nakadalo si Halton sa dalaga, kasunod ang mga magulang at si Aling Lorna. I'm sorry po, hindi ko sinasadya.
Hindi ko po talaga sinasadya. Halos matunaw sa hiyang saad niya habang isa-isang dinadampot ang nabasag na bowl. Dahil yata sa hindi niya maingat na pangatal ng kanyang mga kamay, nahiwa ang bubog ang isang kanyang daliri at lalo siyang nataranta nang may sumulampit na dugo mula doon. My God, it's all right, iha. Buong pangunawang sabi ni Doña Tiding. Jesus Maria, hinayaan mo na lang sana yan dyan. Tingnan mong nangyari, nasugatan ka tuloy. Walang sabi-sabing hinawakan ni Halton ang kanyang kamay. Teka sandali ha, tingnan natin baka may naiwang bubog. At sinuri niya ng daliring nasugatan ng dalaga. Nang matiyak nitong walang naiwang bubog, dali-dali nitong dinukot ang panyolito sa bulsa nito at itinali iyon sa nasugatang daliri niya. Napakadama siya ng kaginhawaan sa ginawang iyon ng lalaki, subalit saglit na saglit lang. Muli nabalik siya sa realidad at animo na pasong hinawi niyang bigla ang kamay na nooy hawak-hawak pa rin ng lalaki. Bakit? What's wrong? Nandoon ang pagtatakang usisa nang nabiglang si Halton sabay tunghay sa mukha nito. Masakit pa? Nanlaki ang mga mata nito nang makilala siya nito. Oh my, it's you. Halos panas na lang na nasabi ng lalaki. Lalo na siyang nataranta. Natigilan si Doña Tiding. Ang pagtatakay rumisto dito sa maamong mukha ng Doña habang palipat-lipat itong pinagmamasdan ng dalawa. Nagkaharap na ba kayo buhat nang dumating ka? No, not yet, ma. Pero nagkita na kami kahapon. Saad ng nakangiting si Halton. Halatang tuwang-tuwa ito. Palatandaan ang pangingislap ng mga mata nito. Really? Saan? At paano kayong nagkita? Ma, natatandaan niyo pa ba yung ilog na may falls na madalas nating pasyalan noong ako'y bata pa? Yung paborito kong puntahan lagi. Doon ka galing kahapon, iho, si Don Generoso. Yes pa, at doon kami nagkita. Anang binata sabay pukol nito ng pilyong tingin sa kanya. Maging ang sumilay ng ngiti sa mga labi nito'y para bang may nais ipakahulugan. Bruhong lalaki ka. Huwag na huwag kang magkakamali, lalo na sa harap ng inay ko. Hinding-hindi kita mapapatawad. Kung sakali na may kaya, anong magagawa niya? Actually, patuloy ni Halton, doon din ako galing kanina. And I was hoping na matatagpuan ko siyang muli doon. Yan pala dito kami muling magkakaharap. Saka pinagmasdan nito ang magandang si Zadee. Sa himig ng pagsasalita ng lalaki ay hinahanap siya nito pagkatapos ng nangyari sa kanila. Tama ba yung narinig niya? At bakit naman siya nito hahanapin? Para ano? Para muling, my God, hindi inaasahang ganito pala ito kabastos at kawalang hiya. At anong palagay nito sa kanya? Ganon siya kababa. What a coincidence, bulalas ni Doña Tiding. Iho, yung laging pinaiiyak mo noon na anak ni Mang Lando at Aling Lorna mo. At talagang doon mo siya makikita dahil ang ama na niya ngayon ang nangangalaga sa lupang sumasakop sa batisang iyon. Oh my, ang mga titig niya, hindi ko yata kayang labanan. Kung bakit para yata yung sumisigid sa buo niyang pagkatao at nakakapagpatuloy sa kanyang damdamin.
Maiwan ko na po muna kayo. Dadalhin ko lang po muna ito sa likod bahay para itapon. Pasensya na po sana kayo kung naudlot ko ang inyong kasiyahan. Sabay talikod na niya para makaiwas sa mga tingin ng lalaki. Sa nakakapaso at mapanuksong titig na iyon ni Halton, maduling ka sana. Subalit humarang sa daraanan niyang malapad na katawan ni Halton. Sasamahan na kita. Nakangiting saad nito. Ako ang magdadala niyan. At pilit nitong inagaw ang dala ni Andre. Huwag na ho. Kaya ko naman ho itong mag-isa. Nataranta na namang saad tanggi niya. Hindi tinitingnan ang kausap. Ano bang gustong palabas ng lalaking ito? Oo nga naman, iho. Sang-ayon ni Aling Lorna. Hindi mo na siya kailangang samahan pa. Saka nakakahiya naman sa mga bisita ninyo. Oh. Dito na sila sa ating lahat nakatingin. Sige na, bumalik ka na doon. At pasensya na ka na sana dito sa anak ko, ha. Ganon din po sa inyo, Don Generoso, Doña Teding. Si Don Generoso ang tumugon. Naiintindihan namin iyon, anito. Sige na, iha, para makapagpalit ka na tuloy ng damit mo. Salamat po, Don Generoso. Tuloy-tuloy na siyang humakbang subalit hindi pa man siya tuluyang nakakalayo. Ay natigilan siya nang marinig ang boses ng isang babae. May lambing iyon na tumawag sa pangalan ng lalaki. Halton, honey, what's going on her ba? Isang sexy at magandang babae ang napagtuunan niya ng tingin. Naka-body fit iyon ng kulay orange at miniskirt na black. Mainit na humalik iyon sa mga labi ni Halton. Nanikip yatang bigla ang kanyang dibdib sa tagpong nakita. Sigurado siyang hindi na yung simpleng pagbati lamang. Malinaw din niyang narinig, honey ang tawag ng babae kay Halton. Ah, siguro yung babae ngayon ang kanyang fiancé. At ano ito? Bakit may nararamdaman siyang pinong kurot sa dibdib? Ano bang pakialam niya kung magkahalikan ng mga ito? Wala naman siyang karapatang magalit o magselos. Magselos? Napakagat labi si Sadie. Iyon kaya ang eksaktong nararamdaman niya. Know what, honey, darling? Dinig na dinig niyang patuloy ng babae. Malapit na akong magtampo sa'yo. Dalawang araw ka na palang dumating pero hindi mo man lang ako tinatawagan o kaya pinupuntahan sa amin. And what is this? My God, welcome party mo pala hindi mo man lang ako naalalang imbitahan. At buong lambing na linaro-laro pa ng sexing babaeng iyon ang butones ng suot na long sleeve ni Halton. I'm sorry, Raquel. Masyado lang akong naging busy for the past two days. Nadinig naman niyang tugon ni Halton. Ang bruho, tuwang-tuwa naman. Hindi man lang nito naaalalang narito pa ako. Kung sa bagay, ano bang pakialam ng mga ito sa kanya. I said forget it, darling. I understand. Hindi sinasadya nagtama ang kanilang paningin ni Halton. Naging hudyat.